Ayan, hello mga kalablab, at dahil tag-ulan ngayon, magpa-price update tayo ng mga iPhone. Ayan, ito yung mga available na mga iPhone na ipa-price update natin. Magsisimula tayo kay iPhone XR, iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, and then 12 Pro Max, 11 Pro Max, 13 Pro Max, and 13 Pro and 13 Pro Max at saka 14 Pro Max. Yan mga kalablab, para malaman niyo yung mga price update natin, tapusin mo yung video na to mga kalablab ko para makita mo yung mga phone na gusto mong malaman yung mga price. Magpa-price update tayo dahil wala naman tayong customer ngayon. So, naisipan kong magpa-price update. Mga kalablab, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na para masaya. Ito yung aming pangalan ng aming store, Moklisin Gadget Shop. And then ang aming YouTube channel is Sir Ana Alawi. Nandyan ang aming number. Ayan, meron kaming number dyan. Kaya kung meron kang tanong, pwede kang mag-comment dyan or mag-subscribe ka na or pumunta ka na sa aming Facebook page. Okay mga kalablab, at simulan na natin ang ating pagpa-price update mga kalablab. Ito na yun ang ating price update. Magsimula tayo dito kay iPhone XR. Ito si iPhone XR. Ang available color nito is white, black, at saka red, and then blue, yellow. Ayan. Ang price update nito mga kalablab ko, si iPhone XR 128 GB, 95% battery health. Meron din tayong 100% battery health. And then mga kalablab, nagti-trio tools din tayo para sure ka na hindi pinalitan or may ginalaw sa loob ng phone. So, ang pagbibili ka ng phone dito sa store namin, free ang trio tools, wala kang babayaran. Ang price update nito is mabibili mo to sa halagang 11,000. Meron na siyang kasamang mga freebies. Meron na siyang kasamang case, charger, box, and then headset, tempered glass. Okay? 11,000, 128 GB factory unlock. Ang battery health nito is 95% and then kung gusto mo ng 100%, meron din tayo mga kalablab ko. And the next mga kalablab, ito naman si iPhone 11. Ang available color naman nito is yellow, merong white, merong black, and then red, at saka mint green, purple. Ayan yung mga available color niya. And then, naka 128 GB, ang battery health nito is meron siyang 98%, 94%, and 100% battery health. Ang price update nito is mabibili mo sa halagang 14,500. Yes, mga kalablab, 14,500 Na lang si iPhone 11, 128 GB factory unlock. And then, ang 64 GB nito is mabibili mo sa halagang 13,000. And then, next naman mga kalablab, pupunta na naman tayo ni iPhone 12. Ito si iPhone 12 mga kalablab ko, meron tong available color na black, blue, white, and then ang memory nito merong 64 gig and 128 GB. Ang 64 GB mga kalablab ko, mabibili mo sa halagang 15,000. Naka-factory unlock na rin, and then ang battery health niya is 98%. Merong 94, merong 193% battery health. Ang 128 is mabili-bili mo sa halagang 18,000. Mga kalablab, pasensya na kung medyo nabubulol ang iyong host. Okay, dahil tao lang tayo. And then next mga kalablab, ito si iPhone 13. Ang available color naman ni iPhone 13, meron kaming black, blue, red, white, and pink. Mga kalablab, ang price update nito is ang 128 GB mabibili mo sa halagang 24,500. Meron na yung mga freebies, meron na siyang kasamang box, charger, headset, tempered glass, and then meron tayong warranty na change unit and 1 week service warranty. Okay mga kalablab, ang covered lang naman ng warranty is yung mga factory defect. Pero pag yung LCD na basa, wala tayong warranty. Pero don't worry mga kalablab, meron tayong service warranty niyan. Okay mga kalablab, bago ang lahat, pwede mo kaming tawagan or i-text sa aming number sa 0995-7364300 and then sa 0975-8238526. Okay, next, dito na naman tayo kay iPhone 12 Pro. Ayan si iPhone 12 Pro mga kalablab. Ang available color nito is gold, blue, black, and then white. Ito yung color gold, naka 256 GB factory unlock, 100% battery health. Meron din tayong 95% battery health and then 98% battery health. Ang 256 GB mabibili mo sa halagang 26,000, naka-factory unlock na. And then ang 128 GB is mabibili mo sa halagang 24,000. Okay mga kalablab ko, yun ang price update ni iPhone 12 Pro, 128 and then 256 GB.
And then next, mga kalablab, ito si iPhone 11 Pro. Yan, iPhone 11 Pro, 256 GB factory unlock. Ang battery health nito is 98% battery health, 256 GB. Available color nito is meron siyang color white, gold, blue, and black. Ayan mga kalablab, ang price update nito is mabibili mo sa halagang 18,500, naka 256 GB factory unlock. Ang price nito mga kalablab, uulitin ko, is 18,500, naka 256 GB na to. Okay, next mga kalablab, this one, si iPhone 13 Pro. Okay, ito si iPhone 13 Pro mga kalablab, ang available color nito is meron tayong blue, gold, white, and black. Ito yung black, yung mismong hinahawakan ko. Ang available memory nito is meron tayong 128 GB and 256 GB. Ang 128 GB mga kalablab ko, si iPhone 13 Pro, mabibili mo sa halagang 32,000. Ang 128 GB naka 98% battery health. Meron din tayong 100% battery health. And then, ang 256 GB is mabibili mo sa halagang 35,000. Yes, mga kalablab, 35,000 si iPhone 13 Pro 256 GB factory unlock. And then next, mga kalablab, ito si iPhone 13 Pro Max. Ito si iPhone 13 Pro Max, naka 128 GB and TC approved. Wala siyang, hindi siya naka-lock sa Smart or Globe, naka-factory unlock na to mga kalablab ko. And then, meron tong warranty dito sa store namin, store warranty. Change unit, 1 week change unit, and then 1 week service warranty. Ang price update ni iPhone 13 Pro Max na 128 GB is mabibili mo sa halagang 38,000. Meron na yung mga kasamang freebies mga kalablab ko. And then, ang 256 GB nito is mabibili mo sa halagang 39,000. Okay mga kalablab, and then ito yung color blue ni iPhone 13 Pro Max. Yan mga kalablab, kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo na akong kalimutan i-like, share, at subscribe. Pakihit mo na ang aking notification bell para lagi kang updated sa mga video na ina-upload ko. And then next mga kalablab, si iPhone 12 Pro Max 256 GB factory unlock. Available na memory nito is meron tayong 128 GB, 256 GB, 100% battery health, and then meron din tayong 98% battery health, meron ding 95% battery health. Ang price update nito is mabibili mo sa halagang 27,000 ang 128 GB. And then ang 256 GB mabibili mo sa halagang 29,000. Meron na siyang kasamang mga freebies. Ayan, mga kalablab. So yun lang lahat yung mga price update natin. Nagsimula tayo dito sa iPhone XR, iPhone 11. Yan, mga kalablab. Yun lang, mga kalablab. Maraming salamat sa panonood at pag-subscribe ng aking channel. Kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo nang ipagkait ang isang subscribe mo. Ibigay mo na yan sa akin para masaya. Yun lang, mga kalablab. Maraming salamat sa panonood at pag-subscribe ng aking channel.